Para ito sa mga taong kinalimutan ng Diyos ng dahil sa pag-ibig. Kaibigan, sana mapakinggan mo to. Mahal, naalala mo pa ba yung mga panahong tayo pa? Mga ngiti sa ating mukha na halos hindi na mabura. Naalala mo pa ba ang mga salitang binitawan natin sa isa't isa? Sabi mo pa nga, ako lang ang mahal mo, wala nang iba. Ngunit bakit tila ba'y nagbago ka? Mga pangako mo'y bigla na lang naglaho na parang bula. Mga pangarap natin, wala na. Mahal, hindi pa ba sapat ang pagmamahal na binibigay ko sa'yo? Kulang pa ba ang mga gamit na binibili ko? Mahal naman. Kulang pa ba lahat ng oras at panahon ko? Na halos hindi na ako makapagsimba. Na halos magbisyo na ako para lang damayan at samahan ka saan ka man magpunta. Mahal, ngayon naunawaan ko na. Sobra na pala akong nagpapakatanga. Pero salamat ng dahil sa'yo, natuto ako. Natuto ako na magmahal ng kagaya mo. Pero alam mo, nagpapasalamat ako sa gitna ng kalungkutan ko at sakit na ginawa mo. May isang tao na tumanggap pa rin sa akin ng buong buo. Na kahit ano pang pagkakasalang ginawa ko. Salamat kay Kristo at tinanggap niya pa rin ako. Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, patawarin mo sana ako sa mga panahong nawalan ako ng oras at panahon sa iyo. Nagpapasalamat ako sa iyo nang dahil sa iyo nabuo ulit ako. Amen.